Hello, hello, hello. Again, this is your Kuajun, your kuya at all time. Sa video ito, we'll be reacting sa isang kwento na siguradong makaka-relate ang mga pet lovers dyan. Isipin mo to, normal na araw lang, nagpapakain ka lang ng aso mo, tapos bigla kang madudulas. Mukhang simpleng aksidente lang, pero minsan pwedeng magdulot ng seryosong pinsala. Kaya alamin natin kung paano nakatulong ang O V I sa taong ito.
Magandang araw sa inyo. Uh, ako pala si Nicasio Junior Manantan, isang O F W. Tatrabaho ko sa Oman bilang isang uh, food safety officer. Bali, five years na rin
So ayun si Mister Manantan. Siya po ay isang O F W from Oman at isang food safety officer for five years. At umuwi siya dito sa Pilipinas for good. Kaya lang ang nangyari ay may nangyari na hindi niya inaasahan. Pabalik na sana to eh.
ako nagtatrabaho sa Oman.
Ating, uh...
Actually, bakasyon ko lang ngayon eh. Around January fifteen, sana alis na ako eh. Nangyari itong aksidenteng to. Naglilinis ako ng kusina kasi magpapakain ako ng aso. Suddenly, talagang nadulas talaga ako at natu- naitukod ko yung kamay ko. Itong
So yun, si Mister Manantan, pabalik na sana siya sa Oman. Kaya lang nung nangyari sa January fifteen, twenty twenty-two, I think twenty twenty-two, at uh, na nangyari na na-aksidente siya. Habang nagpapakain siya ng aso, nangyari na siya ay nadulas. Sa madaling salita, nagkaresulta ito ng joint dislocation. Na-dislocate yung kanyang joint, yung kanyang arm. Ano pa kaya nangyari?
joint na to, bumaliko. Tapos dinala ako kagad sa U E R M, nirekomenda ako sa orthopedic uh, surgeon. So yun, in-advise niya ako kailangan ma-opera. Ang ginawa ng orthopedic uh, doctor, uh, tinuwid niya, nilagay niya ng bakal, at yung bakal na yun, napaka-expensive
Hmm, sakit. So, yun. Ang ginawa ng doktor ay mayroong, sa madaling salita, uh, may bakal na kailangan i-bilhin si Tatay Manantan na nagkakahalaga ng eighteen thousand pesos. Napakalaki yun. Biruin mo yung O V I Cellpro Products ay nagkakahalaga lang ng four thousand for platinum. For platinum. At ang worth nun ay one million. Up to one million worth um, personal accident coverage.
Yun, napakahalaga yun ng insurance. Kasi hindi natin alam. Ito, nasa bahay lang to si tatay. Pauwi na siya na siya sa, pabalik na siya na siya sa Oman. Ang nangyari ay na-aksidente siya. Ang aksidente ay hindi natin alam kung kailan mangyayari o saan ito mangyayari. Kaya mas mabuti na prepared tayo. At yun yung goal ng kumpanya ng OrbiXVictus International. Be prepared. Okay, continue natin.
Expensive. Ganito ngayon ang kamay ko. Ngayon, nagpaparehab ko ako ngayon, nagpapatherapy ako ngayon. It will take sa eight to ten weeks pa. Uh, may taong nag-invite sa akin, kailan lang, kamakailan lang ako nag-join dito. At buti na lang at uh, may ganito. Kaya mag-iingat
Uh, so, yun. Uh, sabi niya kanina na mayroon lang nag-share sa kanya para mag-join. Uh, one thing, isang bagay na gusto kong ipaalam sa inyo, ibahagi sa inyo, na kapag may taong nagbahagi sa inyo sa opportunity na to, itong opportunity na to, mas better na mag-join po kayo. Kasi dito, sa company natin, sa OrbiXVictus International, insured ka na, mapagkakakitaan mo pa whether it part-time or full-time. Kasi, biruin mo, pwede pa kayo dito kumita ng six figure a month. Lalamangan pa yung sahod nyo kada buwan.
po kayo. Kahit nasa bahay lang kayo, <laughs> mga aksidente kayo.
Oh, legit.
Mabuti na lang at uh, kumuha ko ng ganitong uh, insurance. Nagpapasalamat po ako sa Orbis Victus. Na-claim ko yung uh, insurance nito. Muli po, nagpapasalamat po ako sa Orbis uh, Victus International at protektado po ako uh, dahil sa nangyaring ganito at na-save ko yung mga savings ko.
Yun, thank you O V I. Yun, kagandahan dito ay may tinatawag na income protection. Yung savings mo na sinave mo ay hindi magagalaw, kundi masasagot ni compa- ni company yung expenses, medical expenses, or plus, plus yung daily, ah, uh, yung daily sa daily cash assistance yan. Yung daily cash assistance where pag platinum two K per day up to ten days na ito ay kung ilang araw recommended ng doktor. Kung ilang araw ay recommended ng doktor na yung hospitalization mo, yung pahinga mo dahil nga hindi ka nakapasok na. So, yun. So, ayan, napanood natin yung isang natulungan ng OrbiXVictus International, si Mister Manantan na isang O F W from Oman for five years bilang isang food safety officer. Uh, umuwi siya for good dito sa Pilipinas. Kaya lang nangyari na siya ay na-aksidente, nadulas siya. Ayan. Biruin mo, sa simpleng dulas, na-cover pa rin siya ng insurance, insurance ng company, yung OrbiXVictus International. Kung mahilig kayo mag-alaga ng pets o may active lifestyle kayo, baka ito na ang sign para kumuha ng personal accident insurance ng O V I. At kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe para mas marami pang content at i-share ito sa mga kaibigan nyo. Ingat kayo palagi at God bless.